Kasaysayan sa mga liham kay Tiya Deli.
Itong inyong Tiya Deli. Kumusta, mga ginigiliw kong tagapakinig? Narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay. Mataos naming layo ni magdulot na ikagagaan, kundi man tuloy ang ikapapawi ng hapdi at kirot, ng pagdurusa o agam-agam. Sa huli, ako po'y mag-uukol ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasiya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilam ng nanghinang kalooban at nagkulang ng tiwala.